Hello guys! Hi! Welcome to my channel. Uh, this is Susan Yt. Today guys, wala akong ibang maisip na gagawin kasi dito lang naman ako sa loob ng bahay. Pasensya na kayo guys ha, kasi halo-halo tong salita ko. Kasi di ko na alam paano mag-Tagalog ng mga streetan talaga eh. Pasensya na kayo ha, kasi iwawaray ko ito, ibibisaya ko, at itatagalog ko. Okay? Oh. Sige na. Ito guys, papakita ko sa inyo anong gagawin ko ngayong araw na to. Ngayong umaga pala. Ito ha, oh. Ito yung ginagawa ko kahapon, maghapon. Ito. Lalaba ko ng sangkatutak na labahin. Ayun oh. Daming bed sheets. Tampi, tampi, tampi is kumot. Yun. Sa Waray, tampi. Sa Bisaya, habol. Sa Tagalog is kumot. Dito guys ha, tutupiin ko to kasi para may ligpit ko na doon sa mga lagayan ko ng mga kuan. Lagayan ko ng mga bado. Yung bado naman, sa, ano yun, sa Tagalog, damit. Sa Bisaya, mga sinina yun. Sa Waray, bado yun. Sige guys, samahan niyo ako, kaya tulungan niyo ako magtupi. Uumpisahan ko na to kasi ang dami nito. Siguro mga isang dosena to. Isang dosena. <laughs> Gina, tulungan niyo ako magtupi para matapos agad. Kasi hindi pa ako kumakain ng almusal eh. Anong oras na eh. Gutom na yung tiyan ko eh. Maaali, mauubos na tong, matutunaw na tong bilbil ko na matagal ko na iniingat-ingatan to. Ilang taon ko na iniingat-ingatan tong mga bilbil ko eh. Tapos ngayon, pa ako kumain ng almusal, mamaya nito wala na akong bilbil. Sige na, tulungan niyo ako. Dikdek, tulungan mo ako magtupi ng mga kuan. Aray na yung dulo nito, Carlo. Aroy, Ginoo. Kailangan ko pa mo muluhod para makuha ko yung dulo ng tampi. Sige na, Dikdek. Buligi ka, ak, Dikdek. Buligi ak magtupi. Puri pa naman, ah, nililipad-lipad ang hangin, no? Pastilan ko masantimaan, Maria Jose. Paano ito? Mahirap, guys, magtupi ng tampi. Lilipad pa sa hangin, no? Wawala ko sa kuan. Sa dulo, hain na yung dulo.
Okay, maganda yung tupiin ko yung mga ano lang, yung mga panty kay madali la. Maganda tupiin yung mga kuan la, yung mga t-shirt. Kasi ma masayon la eh. Mga tampi kasi nalilipad pa sa hangin. Ayun. Nagugutom pati, nagugutom pati ako. Magwawalis pa ako ng sahig, maglilinis pa ako. Ay na. Ito na naman, linilipad-lipad na naman ng hangin. Wala naman plancha-plancha to guys eh. Mga damit namin. Walang, di uso sa akin yung plancha kasi makuan sa kuryente, malakas sa kuryente. Hindi na ako nagpa-plancha. Diretso na natupi, sulot. Pambahay lang naman to eh. Kasi wala naman nag-oopisina sa amin eh. Kasi hindi naman ako nag-oopisina eh. Dito lang sa balay. Palibot-libot sa loob ng balay. Kung ano-ano mga gibubuting-ting sa buhay. Yun lang naman kay di na dapat pinaplansa yung mga damit. Yun. Basa pa ito. Bibilad ko na naman to. Mamaya guys, ha, babalikan ko kayo kasi magbibilad ako. Dito ako sa bubong kasi mapasok. Ayun, nilagay ko lang sa bubong. Maganda doon kasi maano yung araw eh. Ah, nabackdown na talaga ako kasi makurit naka puro ko abang nagtupi ng mga tampi. Mamaya guys, pagtapos ko nito, kakain muna ako ng kuan, almusal. Kasi gutom na. Pero di ko ipapakita pag kumain ako kasi wala akong ulam eh. Ah, mayroon pala. Bulad. Tsaka ko na lang kayo pakitain sa ulam ko kung, kung, kung kakapagluto na ako ng lechon. Lechon na palaka. <laughs> Lechon na palaka. <laughs> Kasi dik-dik, nakain na may lechon ng palaka. Oh, Ginoo. Mga aliwaras ng mga bata. Ito dik-dik do, oh. Bulig na lugod pag tupi do. Kulaw dik-dik do. Ikaw diri ka na bulig. Do, kulaw dik-dik. Oh, dik-dik na bulig na pagtupi. Kulaw dik-dik do. Pero naman dik-dik. Yung kinukulawan. Na, kunti na lang ito. Kunti na lang. Buti na lang. Ilang piraso na lang to.
Ito guys, ang laki nito eh. Ito na guys, last na lang ito oh. Ito, kakain na ako ngayon. Kasi talagang gutom na ako eh. Last na lang itong tupiin ko. Meron pa doon pero mga basa pa eh. O, diba? Tapos, mamaya na naman yung iba pag natuyo na. Pag magmara. Kakain na ako guys. Mamaya na lang. Sige, bye. Bye. Kakain ako.